Misteryo sa Wilderness Farm. Day 7 of Summer, Year 2. Ang current funds ay 26,695 gold. Ang total earnings ay 1,712,493 gold. Gumising tayo at inumin natin ang ating tsaa. Uy, bakit kulay green? Kulay green ang mga weather report. Oh, mukhang alam ko na kung ano to ah. I think it's a green day. Green rain. Queen of so Sunday kasi ngayon. Sunday supposed to be. So, kainin natin tong bell pepper. Ah, pepper. Peppers. Tapos, magkano isa? 675. So, ito lagay natin. No. Magkano ngayon to? 16, 17, ano na. Wala. Wala tayong pwedeng ilagay. Hello, Snowy. Doon pala si Snowy. Lagay natin dito. Bigyan natin ng ano, diligan natin. Yan. Ito. Pati ito. Diligan natin. Pwede pa tayong gumawa ng ano, dalawa pang pot. Lagay natin doon sa, ay, ano ba yan? Ito. Tsaka to. Dito, tsaka doon, gawa pa tayong dalawang pot. Kung kaya. Let's make one. Isa lang. Meron nga pala tayo sa labas na yan, lagay natin dyan. Ito. Ang susunod, ito pa. Lagay natin dito. Yan.
Wala naman ditong ano. Aha. Iwan natin dito. Wala rin. Ano kaya? Ayun o, pwede tayong gumawa ng ano, lunch. Pero dito natin na lang kaya lagay itong mga to. Yan. Gumawa tayo ng ano, cheese. Gawa tayong cheese. Labas tayo. Wow, there's a lot of what's this? Ang daming ano. Hey, what happened here? Hindi natin nalagyan ng kahit ano. Ngayon, lagyan natin yun ng ano ang pwedeng itanim doon. Ito na lang tanim natin doon. Tapos dito, ito pwede mga, ito pala sea cucumber, oh. Yan. Tingnan nga natin. Ilagay natin yung sea cucumber dito. Sayang, oh. 65 siya. Yan na lang. Ito, ano meron dito? Yun. Ipa natin dito. Susunod, ito naman. Tanim tayo. Meron ba dito nakatanim? Hindi, wala. Wala nakatanim dun. Dito rin. Oh, makakakuha na tayo ulit ng pepper. Hot pepper. Daming ano. Marami. Kailangan natin silang anuhin. Pakin. Tapos ito pa. Tsaka to.
Dami natin nakuhang hardwood. What's that? Ngayon, magtanim tayo. Tanim natin tong lana. Dito. 1, 2, 3, 4. Kukunin natin itong mga fiber. Hey, may nakuha tayo. Ang laki, oh. Balik tayo dito. Dito. Ayan pala. And what else? Lagay natin tayo dyan. Ito, 1, 2, 3, 4, 5. Pwede natin to ilagay sa ano. Yan. Makagawa tayo ng lucky lunch. Pwede tayong gumawa. Gawa tayo isa. Yan. Lagay natin dito yung food. Tapos ito naman. O, yan. Ang mahal na, oh. Walang fruit. Fruit. Lagay natin. Anong ilalagay natin? Wala tayong ilalagay. Dito pa. Pwedeng maglagay ng ito. Punta tayo dito sa ano natin. Greenhouse. Baka merong importante dun. Grabe. Ang dami, oh.
Meron nga pala tayong hawak na gold ore. Lagay natin dito. Pasok tayo. Ooh, pwede na natin kunin. Farming, farming tayo. 2. Siyempre, kunin natin yan, di ba? Tapos, ang gawin natin, ililipat natin ito. Ito, yan. Lilipat na natin dito. 1, 2, dyan. Lagay natin to. Lagay natin yan para lahat siya madidiligan na. Yan. Ay. Tapos lagyan natin ng tubig itong mga area na hindi nalagyan ng tubig. Ang ibebenta lang natin yung gold, tapos all the rest, i-ano natin yan. Kailangan pala nandito yung, kukunin ko yung ano, pangalan nito, yung seed maker. Kunin natin yung seed maker. Let's get the seed maker. Asan na yung seed maker? Where's our seed maker? Nawala yung seed maker natin. Saan napunta? Saan napunta yung seed maker? Ayun, nakita ko na. I saw. Ito. Wala. Dito. Wala. Dito. Wala. Ah, ayun. Ngayon, ito, pwede natin. Ito, pwede natin ilagay. 5. Tapos ito.
Ano pa? Lagay natin dito to. Ito pa pala oh. Pero baka kailanganin natin yan sa iba. Ito natin lagay. Yan. Dito naman, ito, lagay natin dyan. Sa kabila pala, dito. Dito natin lagay yan. Meron pa ba dito hindi na lagyan? Ayun, sa dulo, oh. Lagyan natin ito. Yan. So, minom tayo ng tsaa ulit. Let's drink. 75 to. 300, oh. Ganun lang pala yun. Gawa tayo ano dito. Yan. Ito. Ano pa ang ano? Kailangan ito. Kailangan ito. Antayin natin. Tatanim ko kasi ito eh. Maganda kasi itanim to. Kunin natin lahat yan. Lagay natin dito. Tapos may tatlo pa ulit tayo. Yan, mas marami tayong ano ngayon, rare seed. Yes, hintayin pa natin. Rare seed. Give me rare seed. Ayan. Paggawa tayo ng maraming rare seed. Yung all the rest, rhubarbs na lang yung lalagay doon. So, sa lahat ng tinatanim natin dito, puro 13 days. 13 days. Okay, let's go. Ay, kukunin pala natin yung sa ating ano. Wow, what's this? Hindi makakalabas yung mga ano ng ganyan.
Ito tayo. Ang dami na, oh. Si Heidi. Yan, pupunuan natin to ng maraming ducks. Lagay natin tong duck dito. Yung duck egg dito. Yan. Tapos, kunin natin to. Dapat to malinis na eh. Kasi maglalagay pa ulit tayo dito ng ano ulit. Uy, merong ano dito. Lilinisin natin. Ay, Sunday ngayon, no? Hindi natin nakita kung merong ano dun sa apple. <laughs> Ganyan yung apple na yan. Dapat pala tayong bumili ng apple. Yan, magiging maayos na dito. Nahuhulog dun sa tubig yung kinukuha natin. Yan, malinis na. Tapos lagawan din natin yan ng, anong pangalan? Ng cobblestone. O, tatlo. Tatlong cobblestone. Okay. Dito naman, ang dami rin, no? Lahat nung, yan. Tingnan nga natin, ano na yung nasend. 10, 21. Wala, marami na pala tayo na send na ano. Ito kaya, yun namang isa, yung cow's milk, 5 lang, tsaka 6. So, Ito tayo. Send na lang natin. Yan, yan, yan. Tsaka to. To. Ano pa? Nakasend na ba tayo na orange? Wala akong alam. Balik tayo. Kunin natin yung cow's milk. Kapasok tayo. Ngayon dito. Yan. Tulog pa silang lahat. Meron na palang ano ron. No, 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 no. No. Ano pa makuha dito? Ayusin natin. Yan. So, 1, 2, 3, 4, 5. Tayo kumuha. Ito. Yan muna. Ah! Nice, diba? Ang bagal niya. Okay, nandito tayo. Magsisend tayo. Ah, hindi na tayo makakasend. Ito na lang. Yan. Tapos, yung ito lagay natin dito. Lagay natin dyan. Ito, gawin natin cheese. Gawin natin cheese yan. Wala na tayo masend. Tingnan nga natin, ano pa yung hindi na-send? Ang itlog. Marami na pala tayo na-send na large egg. Puro large siya. Patay na lang natin kasi yung abutan natin din. Ayan. Tapos, isend natin to. Yan. At saka, ito. Yan. Okay na yan. Tapos, kunin natin yung mga nandito. Actually, ayan. Pwede pa tayong okay, pasok tayo sa loob.
Dito naman, wala. Pwede tayong gumawa ng, anong gagawin natin? Egg. Duck mayonnaise, ano. Tapos, para pamula dito, makakapag, ano tayo. No. Ano pa? Dito yan. Tsaka to. Gawa tayo ng yan. Cheese press. Pwede pa ba tayong gumawa? Cheese press. Pwede. Dalawa. Ito natin lagay. Yan. Tulog na tayo. Oh, merong ano, bukas na lang. Let's sleep. Go to sleep for the night. Yes. So, kahapon nagkaroon tayo ng green rain. Pero, naasikaso naman natin yung ating farm at kumita tayo sa day 7 of summer, year 2 ng 22,781 gold.